Yo, what's up mga kamaster? Welcome back sa ating channel, no? For today's video mga kamaster, bukas mag-uumpisa na tayo mag-vlog sa ating YouTube channel. So matagal tayong hindi nakapag-vlog sa ating channel kasi may konting problema at saka may nilakad tayo ng last year at may ginawa tayong ano na tong importante sa ating buhay. At saka ngayon mga kamaster, babalik tayo sa ating channel. Consistent lang tayo mag-vlog sa ating channel, no, dito sa YouTube channel natin. So maliit pa lang ang bahay natin mga kamaster, mga 300 plus pa ang ating mga subscriber, no. Humihingi ako sa inyo ng kunting tulong po. Sana po sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel dito sa YouTube channel, please subscribe na YouTube channel, Junnel Arnaiz, Junnel The Barbers ang ating channel. So mga kamaster, sana po humihingi ako sa inyo ng tulong. Sana po umaangat ng konti ang ating subscriber po. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe my YouTube channel. Isa akong barbero na naghihingi sa inyo ng kunting tulong po para naman aangat ang ating bahay, no. So bukas, welcome back sa ating channel, no. Bukas siguro mag-upload tayo ng tutorial about sa haircut. Bukas umpisahan na natin mag-upload bukas, no, sa ating channel. Sana po tuloy-tuloy na to ang ating pag-upload. Eh, itong bibi ko. Hi, bibi. Yan, yun ang ano. Umpisa pa ako sa aking channel sa YouTube, hindi pa yan pinapanganak ngayon. Pangalawa na ang bibi namin. So guys, at mga kamaster, lalo na sa mga kapwa ko barbero, please subscribe my channel po. Subscribe my channel. Thank you po at magandang gabi sa ating lahat. Bye-bye.